Ininspeksyon ang isang POGO hub sa Biñan, Laguna na sinasabing pagmamay-ari ng inarestong POGO godfather na si Liu Dong. Tila natunugan naman ang operasyon dahil wala nang nadatnang hard drive ang PAOCC na pwede sanang gamitin sa investigasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Andito, sir, ako kinukuha ng
Isa-isang ininspeksyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang mga silid ng opisinang ito na hinihinalang POGO Hub sa Biñan, Laguna kaninang umaga. Katuwang ang SWAT, PAGCOR at city officials, pinasok ng mga otoridad ang New Wave Infotech Limited Philippines Incorporated. Isa itong internet gaming licensee. Tumambad sa PAOCC ang mga nagkalat na gamit sa mga kwarto. Pero walang naabutang tauhan o empleyado sa opisina. Tila abandonado na ito ng pasukin ng PAOCC.
Sinira na nila yung mga ano ah.
Hindi.
Hard disk, sir.
Dismayado naman si PAOCC spokesperson Winston Casio. Wala na kasing hard drive ang mga computer nang inspeksyonin nila ang POGO Hub. Ito raw sana ang magsisilbing digital evidence sa kanilang investigasyon. Posible raw na tunugan ng operasyon. Ang hinihinalang nagmamay-ari sa POGO Hub, si Lin Shunhan alias Liu Dong, na inaresto sa isang residential subdivision sa Laguna noong nakaraang linggo. Siya ang sinasabing boss of all bosses ng mga POGO sa Pilipinas.
Ayon sa aming pakikipag-usap doon kay Lin Shunhan, yung kanyang POGO na tinatawag ay yung New Wave Technology.
Bago ang inspeksyon, pahirapan ang pagpasok ng mga otoridad sa gusali kung nasaan ang POGO Hub. Hinarangan daw sila ng mga tauhan ng Southwoods Office Towers.
So ito yung rason bakit ayaw magpapasok kasi wala nang ebidensya, kinuha na.
Tumangging humarap sa News 5 ang mga taga Southwoods Office Towers, pero giit nila walang pinakitang search warrant ang PAOCC. Sagot naman ng PAOCC, hindi kailangan ng search warrant dahil may kapangyarihan ang PAGCOR na silipin kung nag-ooperate pa ang naturang IGL. Pinag-aaralan naman ng PAOCC ang pagsasampa ng kaso gaya ng obstruction of justice laban sa mga tauhan ng gusali. Hinahunting na rin nila ang mga sinasabing financier ng POGO sa bansa na karamihan ay mga Chino. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.